Kilalanin nga natin itong batang NBA player na nalulong daw sa masamang bisyo. Pero bago nga yan mga idol ay eto muna nga si George Karl na former Bucks head coach. Siya nga mga idol ay naging head coach from 1998 to 2003 netong Milwaukee Bucks at meron nga siyang pahayag patungkol nga sa trade na ginawa netong team ng Milwaukee pagkuha kay Damian Lillard at pagkaalis kay Jrue Holiday. Sabi niya, "I think Lillard probably makes them more exciting, more explosive. Pero kung magiging honest nga daw siya, pagdating sa playoffs, etong si Holiday nga daw might be better than Damian Lillard." At ang pahayag nga niya ni George Karl ay nagdulot ng argumento between NBA fans. Yung iba sumasang-ayon sa kanya at sinasabi na yes, tama nga daw siya ng dahil defense is more valuable in the playoffs. Yung iba naman mga idol ay sinabi na ma-overpower nga daw ng opensa ni Damian Lillard yung tulong na depensa nga ni Holiday sa Milwaukee Bucks. Dagdag pa nila na hindi nga rin daw masyadong mararamdaman niya ng Milwaukee nang dahil lang dyan naman daw si Giannis Antetokounmpo para saluhin ang responsibilidad daw ni Holiday in the defensive end. Pero anyways mga idol, kung kayo nga ang aking tatanungin, sumasang-ayon ba kayo sa former Bucks head coach na si Jrue Holiday is better than Damian Lillard in the playoffs? Komento nyo lamang yan. And ngayon ay atin na nga kilalanin itong NBA player na inakusahan ng maraming NBA fans na nalulong nga daw sa masamang bisyo. And well mga idol, parang mas napatunayan pa nga ang claim ng maraming NBA fans nang ibalita ito ni Shams Charania. Sabi niya, the Charlotte Hornets will have 2021 first round pick Kai Jones away from the team indefinitely and there's no timetable for return. At ang rason daw ay due personal reasons. Hindi nilinaw ni Shams Charania kung bakit mawawala indefinitely itong si Kai Jones. And well, before this report, actually mga idol, weeks ago, ay meron ngang kumakalat na video clip ni Kai Jones kung saan ito ang kanyang state. Panoorin natin.
Go day? I had to do drugs or something. <laughs> No. <laughs> My greatest days of all time was in the long jump pit, boy. By myself, not a drug, man. I'm about to get traded. <laughs> Man, I don't think so. <laughs> I just met with Mr. Day. I don't think I'm getting traded. I think the Hornets are very high on me. If I get that call on my phone, I will pack my bag. But I don't think that's gonna happen anytime soon. Weird, man. <laughs> Just playing ball, having fun, man.
And mga idol, yan ngang video clip na yan na nag-viral neto ni Kai Jones ang nag-cause sa mga NBA fans para nga siya'y akusahan na baka nga daw merong masamang bisyo, nalululong na nga daw sa hindi magandang bisyo itong si Kai Jones. And mga idol, ito ang ilan sa mga komento sa maraming komento ng NBA fans about dito sa video na ito.
And then matapos nga ng pag-aakusa nila mga idol, ito naman lumabas itong balita ni Shams Charania na out muna si Kai Jones indefinitely away from the team, na nag-cause pa nga mga idol ng pagtataka ng maraming NBA fans at parang mas lalong lumilinaw nga daw na merong hindi magandang ginawa itong si Kai Jones, kaya naman hindi nilinaw ng detalyado ang dahilan kung bakit magiging out muna siya.